So ayan mga kumarites, tapos na nga pala ako magpaikot nitong damit ni Mark. So yun nga, tinan nyo naman, medyo madami nga din itong aking nilabhan. Pero syempre, ay pauuwi ko naman yan sa kanila. Kasi mga kumarites, by next week, si Kurt pachuchuturan ko na. Eh ang hirap baga naman pag laging magkasama, laging cellphone ang inaatupag at laging M L. Tinuturuan ko nga yung aking anak sa math, pero Diyos ko mga kumarites, talagang mahina siya sa math. Kaya ayun mga kumarites, parang napagdesisyonan ko na pauwiin muna si Mark sa kanila. Naaawa man ako mga kumarites, pero first priority ko kasi yung anak ko. Ayoko naman na dumating yung panahon na hindi siya makatapos at pagdating nga ng fourth year, eh hindi pa rin niya alam mag-multiply. Syempre mga kumarites, magkano rin ang tutor, tapos dalawa pa silang pinababaon ko. Sa part ko, mahirap talaga kasi ako lang. Yung asawa ko hinding hindi yan magbibigay ng pan-tutor. At yung pambaon ng dalawang bata, ako pa din. Kaya sa totoo lang ako talaga yung nahihirapan. Tapos yung araw-araw pambayarin dito sa bahay. Ayoko man siyang pauwiin mga kumarites, pero may magulang pa kasi siya, tsaka ako yung nai-stress sa totoo lang. Kasi pag magkasama sila, wala silang ginagawa kundi mag-cellphone. Eh pag nandito yung anak ko, natututukan ko siya na siya lang. At ayan, sabi ko sa kanya, siya na yung magsampay ng mga damit niya, alangan namang ako pa din. At ayan, kumain nga pala kami ng aking anak, tinikman namin tong Bicol Express.
Guys, ito yung ulam namin, Bicol Express.
Sarap.
Ito pa yung binili ko dun sa hipag ko. Sa asawa niya, nagluto nito. Ilang weeks na to sa atin? Parang may two weeks na ata.
Hmm?
Ngayon lang namin nakain. May microwave ko lang. Ang sarap!
Lagyan mo, lagyan mo ng suka, may.
Sarap! Promise, ang sarap.
Kanin pa ako.
Kanin pa daw si Kurt. Hmm. Kala ko ba? Kala ko ba hindi kagutom? Lagi si mamaya. Ano nalasahan yung Bicol Express? Kanin pa daw siya.
Sabi ko na biyan kay na tita ah.
Hmm?
Meron pa ba? Dating ang sarap. Nakakaganang kumain.
Meron pa tayo?
Wala na.
Sayang.
Bibili uli. Hmm.
Hindi, suka pa.
Sarap. Kumuha ka dun.
Nandito, may.
Sarap ng Bicol Express. Suka! Ayun! Ba't diyan ka naghahanap? Sarap ng Bicol Express. Bili na kayo. Sarap, promise. Worth it. Hmm.
Magkano ba isa na, may?
one sixty yung isang ganon. Sarap.
Mm. Sarap.
At ayun nga mga kumarites, diba sabi ko sa inyo, pinauwi ko muna si Mark sa kanila. Kaya ayan, itong aking anak, pinopokusan ko muna ngayon kung paano mag-times. Tinuturuan ko nga din siya magbilang sa kamay, pero ayan, nalilito pa din. At yun nga, nung nakausap nga nung aking bayaw yung teacher ni Kurt, ay kailangan talaga ng tutor. At ayun nga, sabi ng teacher niya, kailangan talaga niyang matuto para mahila pa niya yung grade niya sa second grading. Tinatawanan nga siya nitong aking pamangkin na si Kuya Nash. Grade four pa lang to mga kumarites, ang galing na mag-multiply at division. Paano, ang binibigay ko pa lang ng problem solving ay yung number na isahan pa lang. Multiplication nga pala yun at sabi nga ni Kuya Nash, ang dali daw pero puro mali. O diba, dinaig pa ng grade four. At ayun nga, nagpost nga din ako sa San Pablo City Public Forum kung merong nagchututor. Marami namang sumagot at ayun, nag-inquire din ako sa kanila. May mga sumagot nga na pwede silang pumunta ng bahay, tas yun, ang rate nila ay two fifty isang oras. Nagtry na nga din ako mag-inquire sa Kumon, tapos sabi nga ni Ate Jen, doon daw sa Jewel Town ay meron nga din nagchututor. Kaya ayun, maalin man dun sa dalawa ang ating pagpipilian. Mas gusto ko kasi yung malapit lang para itong aking anak ay madali na makakapunta kung sakali. Andito nga pala kami mga kumarites sa may Sholand. Ito yung dating Sholand. Nag-grocery nga pala si Mudra, akin sinamahan. At ayun, bumili na nga rin ako ng mga ilang kailangan namin sa bahay. Tulad ng kape, mga kumarites, ang bilis namin sa kape. Kaya ayan, ang hinahanap ko yung Kopiko Caramelo kasi ayun yung gusto ng aking anak. Hindi pa naman talaga tayo mag-grocery, ito pa lang yung mga kailangan natin sa bahay na wala na. At bumili na nga rin ako ng mga ilang tinapay na pambaon nga nitong aking anak sa school. Itong Presto nga yung paborito niya, pero may nakita pa akong isa na kagaya din ng Presto, kaya ayun na lang yung kinuha ko kasi mas mura. At ayun, kanina nga binalik ko itong Presto, tas ang kinuha ko yung isang brand. Pero ganito din siya, ganun din daw yung lasa sabi ni Mudra. Si Mudra naman ay namili ng mga ilang paninda niya sa tindahan. Kasi sabi may bagyo na naman nga daw paparating, eh mas mabenta nga sa kanya pag tag-ulan dahil yung mga tao hindi na nga nalabas ng bahay. Pagkatapos naman yan ay pupunta naman kami sa palengke at bibili nga rin ako ng mga ilang pangulam namin. Pero bago nga tayo pumunta doon sa palengke, pupunta muna tayo sa Watson, sasamahan natin si Mudra. At habang daan nga ay nakakita nga kami nitong nagtitinda ng kutsinta. Gustong gusto kong bumili sa mga ganito mga kumarites dahil ang sarap ng kutsinta nila. Dati nga nung naabutan ko to, limang piso isa. Pero ngayon nga, tatlo bente na. Eh hindi na tayo magtataka kasi halos lahat naman ng bilihin nagtataas. At ayan, si Mudra nga ay bumili din ng kanya. At ayun, pagkatapos no, nagdiretso na nga kami dito sa Watson. Alam nyo ba na hindi naman ako palaging pumupunta sa Watson? Hindi ko alam bakit yung iba enjoy na enjoy pag napunta ng Watson. Mayayamot ka naman kasi merong mga sumusunod sa'yo, akala mo magnanakaw ka. So yun, habang inaantay ko nga si Mudra ay nagtingin-tingin lang ako dito. Pagkatapos naman no, ay nagdiretso na nga kami dito sa palengke at nagtingin-tingin nga ng kandila dahil alam nyo na malapit na naman ang ating undas. At ayun nga, naghahanap nga si Mudra ng medyo mura pa din dahil panigurado ay magtataas na naman ang mga kandila. At bago nga kami bumili ng ulam, dumiretso muna kami dito sa bilihan ng tinapay. Dito naman sa loob ng palengke, marami ka namang mabibilhan. Bumili muna ulit ako ng tinapay at saka nitong peanut butter, pero yung peanut butter atin munang itatago. Baka kasi mabuksan agad, eh meron pa naman tayo doon na kaunti na masasaid Pa. Hindi na nga muna ako bumili ng gardenia at ang binili ko na lang muna ayun nandito sa palengke kasi mas mura. Pero dya, yung asawa ko nasasanay sa gardenia, hindi daw masarap yung ganyan tinapay. Huwag na maging choosy ano, at yan lang ang kaya. Yan lang muna yung kaya ng budget sa ngayon. Andito na ulit tayo at bibili nga tayo ng ating kaunting kutkutin sa bahay. At syempre yung madaling lutuin na almusal na pang-ulam-ulam sa umaga. At pagkatapos niyan, dito na tayo sa mga isdaan. At si Mudra may binibiling gulay doon sa may labas. Siguro mas mura ang gulay doon kaya ayun, nagpunta doon. Sabi ko kay Mudra, dito ko na lang siya aantayin. Dahil yung hawak kong pera yung nasa wallet ko, fifty pesos na lang mga kumarites. At dahil na short na nga tayo sa budget, nanghiram nga pala ako ng isang daan kay Mudra. Sabi ko bibili ako ng mga tinapay dito. Maigi yung mga tinapay dito mga kumarites, limang piso lang yung isa, kaya ayan dinamihan ko. Ay mga kumarites, hindi pa ako makakabili ng biskwit, kaya ito na lang muna. Ayos na rin to at masarap nga din to kapag umuulan, yung mga paborita. At pagka-uwi nga namin galing palengke, inuna ko na ngang ilagay itong mga tinapay dito sa ating lagayan para magkaroon naman ng kulay. Ay waswas na eh. Kaya ayan, for the refill na naman tayo. Tingnan natin kung sa sahod natin ay may matitira, makakapag-grocery na ulit tayo. Pero ayun nga, sabi ko sa inyo, tipid-tipid kasi yung anak ko magtututor pa, syempre gastos din yun. So ayun lang muna ang ganap natin for today's video mga kumarites. Thank you for watching. Sa susunod ulit. Bye!